Hello, kumusta po ulit sa lahat? Uh, yun, uh, galing kami sa customer ngayon, ano? Tulad nung sinabi ko rin kanina sa video natin kanina tanghali na in-upload ko. Paalis sana kami, yun, nakalis naman kami at uh, ngayon, kababalik lang namin. At nagkakape lang ako. Pagkatapos nito, meron lang ako check upin na uh, split type. Yun, gabi na, alas siyete na ng gabi. Pero sasagot muna ako rito sa isang uh, comment pa. Yun, ito yung comment niya. Ito na rin yung tanong niya. Sabi niya, Idol, may uh, shoutout nga pala sa'yo. Idol, may tanong ako ulit. Yung, kasi yung kapitbahay namin, ako nagpakabit ng outlet at breaker ko. So sa tingin ko ito ibig niya sabihin, doon siya sa kapitbahay niya nagpakabit ng uh, breaker nila, outlet breaker. Yan, pinili, pinipilit niya na okay lang daw sa pag sa pinakamalapit na junction box mag-tap ng wire for aircon. Sabi ko, kung aircon dapat sa kung aircon dapat sa main switch magmumula yung wiring para dedicated line at wala wala ka share sa load yung wiring. Pero sabi niya hindi daw, okay lang sa junction box kasi kasi daw hati na yung load kung nasa junction box. Anyway, ako pa rin naman ang nasunod. Pinilit ko pa rin yung gusto ko na dedicated line siya at breaker. Di ko alam kung ano background niya. Pero marami na daw siya na setup na ganon, na ganon sa aircon. Mali, mali, di ba? Okay, uh, mabilis na sagot lang ulit. Yes, mali po. Uh, dahil uh, dapat ang aircon natin ay may sariling wiring papunta doon sa main breaker natin. So, yun. Uh, kasama po yan pagka nag-seminar tayo, kahit pag nag-aral tayo sa TESDA o sa nag-seminar tayo sa isang uh, company na maging certified installer tayo. Ganyan talaga yung uh, proper na installation, yung standard natin para sa safety ng ating bahay at sa safety lalo ng ating aircon. Yun, uh, tama po kayo. Doon sa binanggit nyo na pag sa junction box kayo kumuha ng uh, supply, ng voltage o ng kuryente, ay syempre, parang uh, medyo common sense na lang din, ano. Syempre, sasama na yun doon sa load ng uh, pinaka-wiring nyo sa outlet nyo. So, balak nyo siguro doon sa outlet kukuha ng, uh, ng supply ng kuryente. Mas madali nga naman kasi yun kung meron ng malapit na supply ng outlet at doon siya kukuha ng supply sa aircon. Kung marami na siyang na set up na ganon sa mga aircon ay possible naman talaga kasing gumana, gagana naman talaga siya. Kaya nga lang, tama po kayo dun sa sinabi nyo na sasama na siya dun sa sa load, dun sa aircon. At uh, para sa akin kasi, paano kung magkaroon ng aberya dun sa aircon at tumaas bigla yung amperahe? O sabihin na natin na mag-stack up, syempre meron dyan mga parts na biglang magpapataas ng amperahe dun sa sa pinakadaluyan ng kuryente o sa wiring nyo, baka maapektuhan yung ibang appliances nyo na nakasaksak doon sa mismong uh, junction box o doon sa outlet na pagkukunan niya ng, ng uh, supply ng voltage para doon sa inyong bagong aircon. Ayun, at uh, para sa akin syempre, mas maganda sundin natin yung standard. Yun, dagdag ko rin doon sa paggamit ng breaker yung uh, ampere niya. Kung saan ako nag-seminar na isang company ay pag halimbawa mali yung breaker na ginamit mo, uh, twenty amperes dapat yung gagamitin mo rito, pero ang ginamit mo ay thirty, mas mataas. Kasi nga sasabihin ng iba na okay lang yan, mas maganda nga, mas mataas eh. Mali po, uh, hindi po dapat ganun, lalo sa mga aircon. Meron po tayong sinusunod dyan. Kung kailangan na twenty, twenty lang, huwag nyo pong taasan. Baka sunog na po yung aircon nyo, hindi pa nagtitrip, hindi pa nagtitrip yung breaker. So yun, uh, sinabi po sa amin yun na kailangan sundin nyo tong specific na ampere ng breaker. Kung hindi, hindi cover yung warranty.
At
Sana, marami rin pala ako nakikitang ganun din kasi. So siguro naggagaya-gayahan na sila. Yan, usually sa mga split type pa, yung mga bagong split type, makikita ko doon na sila kumukuha sa mismong outlet. Siyempre, ang gagamitin nun na, na pinaka-breaker ay yung nandun sa main. Halimbawa, fifteen ampere yung nandun sa main, tapos doon sila kumuha ng doon sila kumuha ng uh, supply sa outlet at uh, masyadong malaki yung aircon para doon. Uh, medyo delikado, at yung wiring na ginamit syempre doon sa outlet or doon sa mga junction box ay mas manipis kumpara doon sa pag, sa gagamitin natin na para sa aircon ay medyo alanganin na tayo. At uh, ayun, uh, kahit na sabihin natin na sa mga bagong aircon ngayon ay medyo mabababa na rin naman yung amperahe, hindi pa rin talaga siya pasok sa standard natin na code or doon sa standard natin na installation na lang sa mga ating mga company pagka tayo ay nag-seminar o nag-aaral sa TESDA. So yun lang po, uh, maraming maraming salamat po. Kung meron po kayong gustong maidagdag sa mga sinabi ko, paki-comment niyo po sa baba para pare-parehas po tayo matuto kasi hindi naman talaga ako perpekto nga technician, hindi rin ako ganun kagaling na technician. Yung mga nalalaman ko lang na standard ay uh, tinuturo ko rin sa mga kapwa natin para naman kahit papano ay makatulong. Paki-like po kung uh, nakatulong to kahit papano. Paki-share nyo po sa mga kilala nyo para mas marami pong matulungan. Paki-click po yung notification bell sa all para po uh, lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Maraming maraming salamat po. Ingat sa lahat. God bless. Service muna ako.